Guys, good morning everyone. Welcome back po sa aking channel. So for today's video, ayan, magluluto tayo ng simpleng ulam, chicken curry. Ayan, atin mga sangkap. Meron tayong luya, carrots, patatas, sibuyas, at ayan, siling haba. Meron din tayong chicken cubes, asin, syempre ang ating natural na panggata. Ayan. So, ayan, kukudkurin natin siya mamaya. At meron din tayong, ayan, golden curry. So, ayan, mild lang po siya. Ginamit ko na nung isang araw ito. So, ayan, meron tayong 2 pieces. So, ayan na nga guys, simulan natin mag-prepare at magbalat ng mga kung ano-ano pa dyan. So, stay tuned guys. So, ayan. Guys, unahin muna natin ang niyog. Kayo rin, para susunod natin gagawin ang mga pagbalat ng patatas at saka mga sibuyas. Na nga guys, naglagay na tayo ng tubig at pipigaan na natin to. Ayan, fresh na gata ang ating gagamitin para masarap ang ating chicken curry. Prepare na lahat, ready to cook na. Nahugasan na ang manok at nahugasan na rin ang ating mga gulay. Iuna muna natin ang ating sibuyas at ang ating luya. Pakuluin muna natin yan bago natin ilagay ang ating chicken. At kumulo na ang ating pure na gata. Ilalagay na natin ang ating chicken. Po ang simpleng pagluto ng chicken curry. Ayan. Ilagay na rin natin ang ating patatas, carrots, at sili. So, ayan. Mix-mix ko lang muna, guys. Ayan. Ayan. Wow. Ito ang masarap na ulam for today. Ang simpleng chicken curry. Golden curry, mild flavor ang ilalagay natin. Yung dalawa. Tayo ng chicken cubes, salt, para sabay-sabay na siyang maluto. So, ayan. I-mix natin para matunaw ang ating curry. Curry flavor. So, ayan, napakabilis lang matunaw, guys. Wow, amoy pa lang ay ulam na. So, i-mix-mix lang natin. Ayan, i-check natin ang ating chicken curry. Ayan guys, o, luto na. Pwede na natin siya i-serve. Naglagay pala ako ng dahon ng sibuyas. Leek, kumbaga. So, yan na guys. Ihahanguin na natin to at kakain na tayo ng pananghalian.
Na nga mga mare, nakaluto na tayo ng chicken curry. Yan po, sana po ay nagustuhan nyo ang aking recipe for today. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pag-share. Maraming salamat po. Magandang buhay!